Pagkatapos nga nating magawa ang biyahe mula Manila to Bohol mga kachoko, ay grabe yung naging experience natin sa biyahe na yon. Marami ako natutunan, lalong lalo na sa safety, paghahanda ng ating motor at katawan bago sumabak sa long ride.
So yung mga kachoko, na bengkong yung ating mugs.
Sobrang laking pasasalamat ko talaga sa Panginoon na nakarating ako sa pamilya ko sa Bohol ng maayos at ligtas. At pagkatapos nga namin makibanding sa pamilya ko at makipiesta dito sa loob ng 2 araw na pagstay namin dito ay oras na para magpaalam naman sa kanila.
<laughs> Aking madar.
At ito na yung pinakamalungkot na part ng biyahe ko dahil iiwan ko na naman sila dito sa Bohol, lalong lalo na sa mga magulang ko. Pero wala tayong magagawa dahil malayo ako sa kanila at may sarili na rin akong pamilya sa Manila. At ito na nga yung araw na kailangan na rin namin bumalik sa Manila para mawala ang lungkot at mapalitan ng excitement ng aming biyahe. Ay nagdesisyon kaming tatlo na sa Cebu kami dadaan para maiba naman. At syempre, first time din naming mag-ride sa Cebu at matupad na rin yung pangarap namin na makapag-ride sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas, ang CCLEX or Cebu Cordova Link Expressway. Kaya tara, samahan nyo kami muli sa isa na namang nakakapagod, nakakapuyat, pero napakasayang rides na to mula Bohol to Cebu, Cebu to Manila. Pero bago ang lahat, gusto ko munang shoutout ang lahat ng followers ko sa Facebook at subscribers ko sa YouTube sa walang sawang suporta. Dumadami na po tayo.
Yeah, this is it mga kachoko. This is our last day here sa Cansagui Sur. Kaya uwi na kami. Bye-bye. <laughs> Aking madar. Madar, ko. Bye-bye. Ingat. Day! Bye-bye, day! Mga pogi, Joy! <laughs> So long ride namin mga choko. Dadaan kami ng Cebu. So maraming salamat. Cansagui Sur, San Isidro, sa fiesta. Kahit sandali lang, pero masaya kasi nakita na yung family ko. Let's go. Bye-bye! O, pila mo kabuok? Pagtagain yung tropa. O, bisig ko na. Okay? Talibon, taga Talibon mo? Uy, taga Talibon din eh. Alright, mga taga Talibon, shout out. Paki-follow si Choco Martin. Let's go. Uwi na kami. Uli na. Kaya daanan natin yung kapatid ko, si Ate Sara, bago tayo umuwi. Uli na ko! Uli na. Tubigan mi age.
Amping sa ana.
Bye-bye. Dad na may kay abot mig barko. Bye-bye.
Nakakamiss yung <laughs> ganitong moment, you know? Yung ikaw yung aalis. <laughs> Ay, bihira. Kahit sandali lang, at least nadaanan ko sila at napuntahan ko sila. Maraming salamat sa misis ko na pinayagan ako umuwi. Shout out sa Petrolife dito sa may San Isidro. Ito yung unang gas stop namin. Ito yung mga motor namin, oh. Totoong nag-adventure talaga, eh, no? Galing sa rough road. Ito shout out kay Buddy, oh. Oh, Brian, na kay tropa are, oh. Shout out daw. Siya din yung naggas nung dumating kami dito sa Bohol, sa San Isidro. Siya din yung nagagas. Paalis naman kami ng San Isidro. Galing, no? Kaya so yung total na ginas natin mga kachoko noong punta tayo sa Bohol ay nasa 3,800. So ngayon, first gas natin, pumapalo na tayo ng 945, 46, 47, 48, 950. Oh yeah. Ayan, punong-puno na. Ready na yan. Ratrata na yan, papuntang Cebu. Bayan ng San Isidro. <laughs> Goodbye. Hanggang sa muli. Fiesta. Ito yung bayan namin mga kachoko. Ayan. Bayan ng San Isidro. Diba? It's a beautiful day. It's a beautiful life. Oh, oh. Bayan ng San Isidro. Good morning. Ito yung munisipyo namin. Oh. Ganda ng munisipyo dito, no? Nice. Shout out kay Mayor Hementiza Diosdado. <laughs> Siya yung core commander ko nung high school kami, di ba? <laughs> Nice. Ngayon, mayor na namin, di ba? Shout out, napagaling na mayor. <laughs> Kaya, so ito yung Barangay Kauswagan. Nung araw dito mga kachoko, grabe rough road to. Pero ngayon, wala na. Sobrang ganda na ng daan dito. Laki na ng inunlad ng San Isidro mga kachoko, grabe. Ano na to? Puro sementado na. Dati, ano to? Puro putik ang kalsada dito. Kaya sarap na mag-race dito. Shout out sa mga taga-Kauswagan. Dumaan lang po ako dito. Salamat kaayo.
So, ang daan namin papuntang Tubigon Port ay dito sa may Barangay Pawa. Yan. So yung diretso na yun mga katsoko, papuntang Cabanugan yan. Diretso din yan doon kaso medyo malayo. Dito kami mag-shortcut sa may Barangay Pawa. Kaya dito na kami sa Tubigon Port mga katsoko para tumawid ng Cebu. So may barko daw ng 10. Ayun ang sasakyan natin. Kaya first time natin makakarating ng Cebu mga katsoko. <laughs> Para maiba naman yung daan kasi pag bumalik pa tayo ng Leyte, yun at yun na rin makikita natin sa camera. Kaya this time, maiba naman, ikutin natin ang Cebu. <laughs> Alright, this is exciting. Di ba, Koys?
Dito nga pala yung kuhanan ng ticket dito sa may Tubigon Bohol Port papuntang Cebu. Ang roro na sasakyan namin ay ang light shipping. Si Kuya Don na nga pala yung pumila para magbayad ng ticket namin. Ang bayad pala para sa big bike ko ay 1,680 pesos. Kasama na ako doon. So total lang ginastos na natin para simulan ang biyahe mula Bohol, Manila via Cebu ay una, naggas tayo ng 950 pesos at 1,680 pamasahe sa barko. Total na tayo ng ginastos 2,630 pesos na. Pagkatapos namin kumuha ng ticket ay diretso na agad kami sa loob para naman sa stamp ng Coast Guard at doon na rin muna kami magpahinga at mag-standby habang hinihintay ang boarding time sa barko. Shoutout nga pala sa lahat ng staff dito sa Tubigon Port sa malinis at maayos ang serbisyo para sa tulad naming biyahero. Sa loob ng waiting area, nakatulog pa nga si Kuya kasi malamig ang aircon dito. Wala pa kasi kaming maayos na tulog talaga mula kahapon kasi piyesta nga sa amin. Alam niyo na, toma doon, toma dito. Tapos syempre, di mawala yung disco-disco. Kaya ayan, kuya, tapos sabay rice ngayon, yari. Eksaktong alas 9 na ng umaga, kaya oras na para pumunta sa barko. Kita nyo naman ang ganda ng barko namin, ang light shipping ang sasakyan namin ngayon. At isa pa sa nagustuhan ko yung may proper parking sa mga motor. Di lang basta-basta nakasalpak, di tulad ng ibang roro. Medyo dihado ako sa safety ng aming motor. Shout out nga pala sa CG and Aris Enterprises na nag-sponsor sa aming Bohol Adventure Riding Jersey na may hoodie pa, diba? Napakaangas. At kung naghahanap din kayo ng quality pero di mahal na gawa ng jersey at any printing service, contact nyo lang mga kachoko. Andyan ang link sa Facebook nila sa comment section at i-plus ko na rin dyan sa screen. After 1 hour and 30 minutes, nagulat na nga ako kasi ang barko pala na sinakyan namin ay sa ilalim mismo ng tulay ng CCLEX dadaan. Grabe yun. Yung feeling ng parang nasa ilalim ka ng San Francisco Bridge. Pero lumampas na nga yung barko nung makuhanan ko ng video kasi nga nakatulog ako sa biyahe. Kaya dali-dali ako nagsabi kina kuya na dapat ma-experience natin dumaan dyan na nakamotor kasi once in a lifetime lang to mangyari. Wala sa plano pero pwede mangyari. At ito na yon. Pagkababa nga namin ay excited na nga ako at kinakabahan. Iba talaga yung feeling na first time. Nagulat na nga ako na may mahabang tunnel din pala dito sa Cebu. Pagtitinan nga natin, parang nasa Ayala Makati Tunnel lang tayo. Ang kaibahan lang, walang traffic sa tunnel na to. Ito pala ang kauna-unahang subway tunnel dito sa Cebu na may haba na 0.97 kilometers o halos 1 o halos isang kilometro. Dito lang yan sa Sergio Osmeña Highway na tinayo noong 2006 at formal na binuksan sa publiko noong 2010 magpahanggang ngayon. At ito na nga, sa loob na nga tayo ng tunnel. Pinapadali nito ang biyahe mula Pier 2 kung saan kami bumaba sa barko. At ang tagos na nito ay papuntang sa SM Seaside, Cebu. At ito na nga, paglabas natin ng tunnel, bumungad agad sa akin yung napakagandang tulay ng CCLEX. At sa ilalim tayo mismo dadaan mga kachoko. Grabe naman to Cebu. Bago tayo makaakyat sa CCLEX, kailangan muna nating baybayin itong kahabaan ng Coastal Road. Dito na nga, madadaanan pa nga natin yung SM Seaside Cebu na makikita nyo sa may bandang kanan. Feeling ko nga parang nasa SM Mall of Asia lang tayo ngayon, nag-iikot ano. Mga ilang kilometro mula dun sa SM, narating din namin sa wakas yung U-turn para makaakyat na tayo dun sa CCLEX. At palapit na kami ng palapit sa entry ng CCLEX mga kachoko. At ayun na nga sila sa unahan, si Kuya Lipio at Kuya Don. Bigla nga sila napatigil dito sa gitna kasi nalilito si Kuya kung saan ba ang tamang daan paakyat sa CCLEX, sa kaliwa ba o sa kanan. Ang hirap talaga pag first time mo sa isang lugar. Pero sabi ko, dito tayo papasok sa may kanan kasi ito yung nakatumbok sa tulay. Kaya ito na talaga, the moment of truth. Hindi na to panaginip, totoong papasok na tayo at makapag-ride na dito sa CCLEX. Siya nga pala, itong CCLEX or Cebu Cordova Link Expressway ay ang bukod tanging expressway na pinayagan ng dumaan ang mga motor na below 400cc. Yes, tama ang narinig niyo mga kachoko. Pwedeng dumaan ang maliliit na motor. Kaya nga si Kuya Don na naka Aerox 155cc ay tuwang-tuwa dahil naranasan na niya dumaan sa isang expressway, which is halos lahat ng rider ito yung pangarap na makadaan o maka-experience makapag-ride sa expressway. Kasi dyan sa Manila, tangi ang big bike o 400cc lamang ang dumadaan. Para sa ating dagdag kaalaman mga kachoko, ang CCLEX ay binuksan noong October 2021 para sa mga motorista. Ito ay may haba na 8.9 kilometers na mas mahaba sa 2 kilometro ng San Juanico Bridge ng Samar Leyte Connections. Mas mahaba din sa 5 kilometers ng Candaba Viaduct ng North Luzon Expressway sa Pampanga. Ang project na ito umabot lang naman sa tumataginting na 33 billion pesos. Wow! Kaya naman pala mga kachoko, ganito kaganda at nakaka-proud na meron na tayong ganitong mga higanteng tulay sa Pilipinas. Sana mas marami pang mga proyekto ang matatapos na gaya nito. Kung mapapansin nyo mga kachoko, may sariling lane para sa mga small CC na motor. Gaya na lamang itong dinadaanan namin ngayon, may kulay blue na linya at may nakasulat na speed limit 40 km per hour lamang. Kaya masasabi nating safe ang mga maliliit na motor dito. Alam nyo mga kachoko, ang isa sa malupit na feelings pag dumaan ka dito, lalo pag nakamotor ka, ay ang feeling na parang lumilipad ka, sinasa taas ka ng tulay. Makikita mo ang buong Cebu, isa pa ang isla ng Cordova at Mactan. Kaya kung may pagkakataon ka na mga kachoko na makapag-ride dito, gawin mo na agad at sigurado ako masasabi mong ang ganda ng Pilipinas. Kaya huwag kang magtataka kung bakit naging hobby na talaga ang pagmumotor dahil sa ganitong experience na hindi mo maranasan kung nakasakay ka sa loob ng isang kotse. Sa speed limit na 40 km per hour ay ma-enjoy mo na mag-sightseeing habang nagda-drive ka ng motorsiklo. Mapa big bike man o hindi, basta motorsiklo. Ito pala si Kuya Don na naka-Aerox na halos di makapaniwala na andito na siya ngayon nagda-drive ng kanyang motor sa expressway. At ito naman si Kuya Alipio na naka Honda Rebel 500 na bago lang nagda-drive ng big bike. At ito agad ang na-experience niya ang makapunta at makabiyahe dito sa Cebu mula pa dyan sa Manila. Alam niyo ba mga Choco na wala talagang plano ang pag-ride namin dito sa Cebu, pero dinala kami ng panahon para ma-experience namin ang ganda ng Cebu na napapanood lang namin sa TV sa ibang motovlogger. Pero ngayon kami naman ang pinapanood nyo mga kachoko na nagra-ride dito sa ibabaw ng tulay ng CCLEX at na-share namin ang saya ng pagmumotor dito sa Cebu. Tumagal din ng halos 10 minuto na tinawid namin ang buong CCLEX at nakarating din kami dito sa may Toll Plaza. Ang bayad nga pala pag 400cc and below ng motorsiklo ay 60 pesos at pag big bike naman na 400cc and up ay 90 pesos, which is sulit na sulit na sa ganda ng view na makita mo sa buong CCLEX. At syempre, di pwedeng hindi kami magpa-picture. Pagkatapos ng mag-picture ay lalabas na kami sa CCLEX at didiretso na ang biyahe namin mula dito sa Cebu. Ay magra-ride pa kami ng 136 kilometers o nasa mahigit 3 oras papuntang Maya Port, Daan Bantayan, Cebu. Doon kami sasakay ulit ng Roro papuntang Matnog Port. Mula dito sa Cordova ay madadaanan namin ang Mandaue Mactan Bridge o kilala sa pangalan na First Mactan Mandaue Bridge. Makikita nga natin dyan ang malaking nakasulat na Welcome to Mandaue City. Pagkababa nga ng tulay ay makikita natin agad ang University of Cebu na ang alam ko dito nag-aaral at naglalaro nung college ng basketball si June Mar Fajardo na nasa PBA na ngayon at MVP pa. Medyo tiis lang sa kunting traffic kasi parang Manila na rin itong Cebu City. Paglampas ng Cebu City ay manarating na rin namin ang malaking arko ng Compostela. Kasunod na rin nito ang Danao City. Kahit medyo marami sasakyan dito ay nakaka-relax pa rin mag-ride kasi nasa tabing dagat lamang ito. At alam kong kayo rin pag napadaan sa tabing dagat, iba yung feeling kasi na-absorb mo yung negative ion mula sa dagat na nagpapalakas sa pakiramdam natin. Nadadaanan nga rin namin ang Cebu Safari Park sa may bandang kaliwa at nagsimula na rin kami mag-enjoy sa magandang kalsada dito. May kunting bangkingan plus view ng dagat sa kanan. Maya-maya pa ay nadaanan na rin namin itong bayan ng Catmon, Cebu. Shout out sa mga taga Catmon. Malay natin may mag-comment dito mga taga Catmon. Kasunod nga na lugar ng Cat ay ang bayan ng Sugod, Cebu. After ng Sugod, Cebu ay nag-enjoy na rin ulit kami sa bangkingan at magandang view dito sa bundok. Pero ang ganda pa rin ng kalsada dito. Dahil nga sa delikadong kurbadahan dito ay nadaanan namin itong tumaob na truck. Siguro nga nawala ng preno. At buti na lang hindi napunta doon sa kabahayan. Itong lugar na to ay parang Marcos Highway na rin papuntang Baguio. Sobrang tirik at napakurbada. Medyo ramdam ko na yung sumakit na yung puwet ko kaya kunting rat-rat lang para mawala rin ang antok ko. Nauna muna ako sandali sa dalawa. Mabagal din talaga ang takbuhan namin dahil sa naka-Aerox lang si Kuya Don. Di kayang sumabay sa amin ni Kuya Alipio na naka-big bike. Kaya hintay-hintayin lang. Pangalawang karga na namin ng gasolina ay dito sa Bogo City. Ang gas nga natin ngayon ay umabot ng 700 pesos. Kaya total ang ginastos natin 2,630 kanina plus 700 ay 3,330 pesos na. After nagpagas ay bakbak na ulit kami ng 30 kilometers mula dito sa Bogo City to Maya Port, Daan Bantayan. Nagulat nga ako, may ganitong straight pala na daan dito sa Cebu na parang nasa North Expressway ka lang. Sarap magpatakbo ng 200 kph dito, pero biro lang, maiwanan ko yung dalawa. <laughs> Sa wakas, nakita ko na rin ang arko ng Welcome to Daan Bantayan. Kaya sinyalis na, napalapit na kami ng palapit sa Maya Port kahit medyo gumagabi na. Ramdam ko na rin ang pagod sa buong araw na biyahe namin. At sa wakas, dumating na rin kami dito sa Maya Port, mga kachoko, at nandun na si Kuya Don sa loob para kumuha ng ticket namin. Ang schedule nga pala ng barko dito mga kachoko papuntang Matnog ay tuwing Martes at Sabado sa Bogo City na port. At kung Huwebes naman ay dito sa Maya Port. Dahil Huwebes ngayon, dito kami sa Maya Port napunta.
7.
Taalis ang barko ng ikalas 12 ng hating gabi.
7.
Ang pamasahe nga pala ng big bike dito mga kachoko ay 7,710 kasama na ang driver. Kung sa small CC naman ay 4,310 kasama na rin ang driver. Dahil alas 8 pa lang naman at alas 12 pa ang barko namin na aalis ngayong gabi ay automatic tutulog muna tayo dito sa semento mga kachoko. May dala sana kaming duyan kaso wala kaming pagsabitan kaya dito na lang sa tabi ng motor ko. Ayos na. Eksaktong 11:30 ng gabi, ginising na kami ng crew ng barko. Pwede na rin kaming pumasok. Medyo namamaga pa nga yung mata ko, halatang bagong gising. Ang barko nga pala sasakyan namin ay light shipping ulit. Mula Maya Port ng Cebu to Matnog Port ng Sorsogon ay nasa 7 to 8 hours ang biyahe namin kaya makakatulog muna kami ng matagal. Nagustuhan ko nga rin ang barko na to kasi may maayos na higaan, malinis at may magandang CR. Tunayan nga, paggising namin sa umaga ay naligo na agad kami ni Kuya Don. Pero si Kuya Lipio, masarap pa ang tulog. Alas 8 na ng umaga nang dumaong ang barko namin sa Matnog Port kaya oras na para bumakbak na ulit ng 13 hours pa Manila. Nakatulog naman kami ng maayos sa barko kaya may lakas na ulit kami para tahakin muli ang buong Bicol to Manila. Fast forward na natin para mabilis makarating sa Bicol. O yan, nasa Bicol na ulit tayo dahil nakikita na naman natin si Bulkang Mayon. At syempre sa spot na to, di mo mapigilan magpa-picture kasama ang motor mo. Plano talaga namin mag-stop over dito sa Albay kasi hindi namin nadaanan yung Cagsawa Ruin Church papuntang Visayas. Kaya this time, bago makauwi ng Manila, di pwedeng di natin mapuntahan to. At ito na nga, first time ko rin naman makita ng personal itong napakasikat na lumubog na simbahan dito. Pasok pa nga lang namin ay may nag-assist na sa amin agad na staff dito. Nagbayad nga lang kami ng 120 pesos para sa aming tatlo. Kunting kaalaman mga choko, itong Cagsawa Ruin Church ay tinayo noong year 1587 ng mga Fransiskano o 437 years na ang nakalipas. Ngunit ito'y sinunog o sinira ng mga Dutch noong 1636. Pero ito'y muling itinayo noong 1724 ni Father Francisco Blanco.
Ah, picture ka dyan.
Ngunit ito'y muling nasira at lumubog noong pumutok ang Bulkang Mayon noong February 1, 1814. Ito ang original na itsura ng simbahan noon, malaki, malapad, pero pagkatapos pumutok ang Bulkang Mayon, ang natira na lamang ay itong matibay na kampanaryo dahil natabunan na ang ibang parte ng simbahan ng lava at lahar gaya na lamang na tinatapakan ko ngayon itong maitim na buhangin na nanggagaling mismo dito sa bulkan.
Lalim
Ganun pa man, ang mapait na sinapit ng Cagsawa Church at ang buong Bicol Region ay isa namang pag-usbong ng turismo at ekonomiya dito sa Albay. Kaya ako naniwala talaga sa kasabihan na pagkatapos ng bagyo ay may lilitaw na bahaghari na simbolo ng panibagong pag-asa. Kaya naman sa rides namin na to mula Manila to Bohol, Bohol to Manila, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at naway napasaya ko kayo sa pamagitan ng pag-vlog ko at unti-unti nalilibot ko na rin kayo mga kachoko sa magaganda at makakasaysayang lugar dito sa Pilipinas. Siguro nga ay dito ko natapusin ang aking vlog at safe na po ako nakabalik sa aking pamilya. Maraming salamat Lord. Hanggang sa muli, ito po si Choco Martin ang nagsasabing, enjoy your life, enjoy your ride. Paalam. See you in the next vlog. Babus!